So magandang araw po sa lahat at ang uh, i-cover po natin at uh, ituturo po natin ngayon na sa gardening o pagtatanim guys ay ang uh, pagpapabunga ng uh, marami, no? At uh, kung anong gagawin sa sili para sa ganun ay mamunga po siya ng marami at hindi po nalalaglag yung kanyang pong uh, bulaklak guys. So yun po yung ating pong uh, i-share po ngayon sa inyo at uh, sana mapanood po niyo hanggang sa huli para matutunan niyo rin po. Ayan, ngayong umaga lang ay meron po tayong kinuha kasi uh, masarap po siyang uh, tag ito, uh, isugba guys. Yan. Ito yung pinakamasarap sa sili, yung uh, isugba mo siya. At uh, isawsaw lang mo sa kwan sa uh, toyo o sa uh, ano ba to? Bagoong na may sili, may sili din. <laughs> Kung hindi po maanghang itong mga sili po natin. Ayan. So papakita ko po sa inyo yung ating pong uh, tanim na sili at uh, mag-share uh, na rin po tayo ng konting tips guys. Okay. So uh, katulad po ng nakikita nyo ngayon guys ay yan po ay naharvestan ko na kanina at tatlong beses ko na pong naharvestan itong mga sili na to. Ayan, papunta po yan dyan sa taas guys. O, yung isang linya na to ay sili. Yan. So makita po ninyo marami talaga siyang mga bunga. At uh, tinanggalan ko rin po ngayon sa araw na to uh, para may pangsugba ako guys. Yan. So ganun lang po ang ginagawa ko. So apat na beses na natin pong naharvestan ito. At hindi pa po masyadong matagal to guys. Ayan. So makita nyo ay hindi rin po uh, flat yung kanya pong tinaniman kasi wala po tayong flat na lupa dito. At uh, yan. So nakita nyo malinis po yung kanya pong uh, puno guys. Wala pong uh, ibang mga kwan dyan, mga suhi-suhi o mga old na mga dahon guys. Tinatanggal po talaga yon. At uh, hindi rin po ako nag-apply ng kwan dito ng um, pang-spray guys kasi uh, wala namang uh, predator dito na ganung uh, kasama. Yan. At uh, dito sa katabi niya ay mga talong naman po to guys. Uh, kakapruning ko lang po para lumago po yung uh, sanga niya. Yan. So dito po makikita po ninyo na talagang uh, gaganda, hahaba po ng kanya pong mga uh, bunga guys. Ayan. So idikit ko lang po. So makita po niyo dito ng maayos guys. Ayan. So una, tanggalin po yung mga lahat po ng kwan, linisin po ninyo yan, yung kanya pong puno. Ayan. So ititira lang po ninyo ay yung kanya pong uh, pinaka main na mga trunks o yung mga sanga po niya. At uh, makikita po ninyo guys ay patuloy pa siyang namumulaklak at uh, ang dami na niyang bunga, although tinanggalan po natin ngayon sa umagang ito. Ayan. So yung mga sili po natin hanggang doon po yon sa taas, sa may school. Ayan. So dito po, uh, para makuan lang po ninyo ay uh, ang ginagawa ko po dito, siyempre linisan po ninyo para wala po siyang kaagaw. Ayan. At uh, hindi masyadong kwan ng tubig kasi yun ang dahilan kung bakit uh, nag uh, kulot-kulot yung kanya pong dahon. Ayan. So ngayon ay medyo tag-ulan kaya tingnan po ninyo yung kanyang pong dahon, medyo nagkulot po siya ng konti. Pero okay lang yan kasi uh, hindi naman na siya umuulan ngayon. So ma-overwater po ang sili ay hindi po maganda guys. Yan. Uh, isa pa sa mga tips guys ay uh, ayan, kung mayaman po yung lupa ay kunti-kunti lang po tayo mag-abono kahit organic o commercial po yung ating pong mga gamit na abono guys. Yan. So ayan, makita niyo po ninyo ang dami pong bunga, bulaklak po yung mga iba doon at marami po yan siya guys. Yan. Marami pa pong bunga-bunga na kung saan ay haharvestin po natin. Tinanim lang po ito para pang ulam-ulam lang po, pero <laughs> kita po ninyo uh, how much more kapag ginawa natin itong uh, napaka marawak at uh, marami yung ating itatanim, di po ba? So kita po ninyo talagang uh, maganda po magtanim ng uh, sili guys. Yan. Uh, at isa sa mga kwan po nito na para mabuhay po yung kanya pong kwan, siyempre uh, kwan po natin ng kwan ng ako hindi po ako nag-i-spray pero uh, alagaan lang po natin ng maayos guys. Yan. At uh, i-provide din po yung kanyang pangangailangan ng, ng ito ng uh, pataba para sa ganun ay mamulak po, mamulaklak po siya ng maayos at magbunga po siya ng maayos yung ating po mga sili guys. Ayan. So huwag masyado ng tubig at uh, ang ang interval po ng kwan, ang interval po ng aking pong pagpapataba ay every uh, ten days. Ayan, every ten days po. Hindi po karamihan. So ang, ang nilalagay ko pa po ay uh, pagpapadahon at saka yung uh, mayaman po sa tinawag po nating uh, uh, pagpapabunga guys. Ayan. So ang ginagawa ko lang ay urea at saka fourteen fourteen yung ating pong uh, ginagawa na pagpapataba. Yun lang po. At uh, marami pong salamat sa panonood. Puli ay na-inspire po kayong magtanim ng sili kasi madali lang naman eh. Napakadali lang po magtanim ng sili. Yan. So hanggang dito na lang at see you sa next video po natin. Maraming salamat po.